Sa mundo ng pampalakasang nakataya at nasa hukay ang isang paa sa pakikipagbalugbugan at pakikipaglaban, hindi isinasaalang-alang ang pisikal na kaanyuan ng kahit na sino mang Poncio Pilatong tirador ng galunggong na mandirigma. Dahil kung minsan, kung sino pa ang maamo ang muka, ay siya palang halimaw na mananabas pagtungtong sa ibabaw ng parisukat na lona. Kagaya na lamang ng tinaguriang The Scorpion ng Pilipinas na si Joseph Emmanuel Ambo, na sa unang tingin ay parang walang ka-espesyal na tambay lang sa bilyaran. Pero saan ka ay may malaisang kahon ng 4 kantos lang naman na tigas at bigat ng suntok kapag tumama. Kasabay ng pagtilaok ng manok at mahalimuyak na sariwang hanging habagat, nakasabay ang langitngit ng lundong folding bed sa kapitbahay. Tumungo ang tubong Cagayan de Oro City si Joseph Ambo sa Amerika upang sagupain ang Noy undefeated American Rising Star na si Darren alias The Gift Cunningham. Mataas ang bilib sa sarili ng boksingerong ito, mga kaibigan. Palibasa nga undefeated eh, na sa sobrang taas ay kinalimutan na niyang mandirigmang Pinoy na tirador ng bahaw na tutong at kamoting lamig ang kanyang babanggain, at tila hindi binibigyang importansya ang kanilang magiging sagupaan dahil sa pag-aakalang mahina at pataba lamang ang Pinoy sa kanyang malinis na kartada. Ikaw ba naman turuan ng undefeated at greatest of all time daw kuno na si Floyd Mayweather Jr. at ng kanyang tatay alias Bob Marley? Talaga namang sanib puwersa pa ng utak na kumbaga sa pansit kanton, may itlog at monay ka na, may pahatdog ka pa. Kaya lalong tumaas ang kumpiyansa ng Amerikanong ito eh. At parang lumaki ang ulo na parang nahawahan ng asta at angas ni Mayweather. Ngunit hindi rin naman basta-basta ang pambato nating Pinoy, mga kaibigan, dahil ang trainer lang naman niya ay ang long-time trainer din ng ating nag-iisang 8th Division World Champion Manny Pacman Pacquiao na walang iba kundi si Buboy Fernandez. Hindi basta-basta ang alaga nitong si Buboy, mga kaibigan, dahil malakas at malaposte ng Meralco ang bigat ng kamao nito at may malamarmol na panga. Bagamat may dalawang bahay na ng pagkatalo, ay hindi ito tumigil upang ituloy ang kanyang nasimulang pakikibaka sa larangan ng boxing. Kasabay ng pagaspas ng mga ibon sa Himpapawid, ika-14 ng Agosto taong 2021, naikasa ang laban ng Darren Cunningham kontra kay Joseph Emmanuel. Ang Amerikano ay may kartada noong 13 panalo. 7 ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at walang pahid ng anumang talo. Samantalang ang Pinoy naman ay may 9 na panalo, 5 ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, isang tabla at 2 talo lamang. Ginanap ang kanilang laban sa baluarte ng Amerikano sa Cosmopolitan Lounge, Decatur, USA. Paglalabanan nila ang bakanting North American Boxing Federation Junior Super Bantamweight Division para sa isang 8 rounds bout. Sa kanilang weigh-in naman, halatang nanggigigil ng Pinoy. Parang gusto ng sapatusin at sampigahin ng mukha ng alaga ni Mayweather. Buti na lamang at nakapagpigil pa ito at inipon ng gigil sa kanilang magiging laban.
Unang round, ang ligalig agad ng commentator sa laban. Ang sarap busalan ng basahan ng bunganga eh. Parang puwit ng baboy na bukas tikom ang ingay. Samantala, kahindik-hindik na makailang beses na pagbulagta agad ang nangyari sa Amerikano. Tinamaan ito ng solidong patama ng Pinoy at dinugo ang kilay na mahiya mo hinampas ng galamay ng alimasag. Nakalimutan kasing ituro ni Mayweather ang running at hugging technique sa kanyang alaga kaya hindi nakaiwas.
Was right.
Let's see if it's right. Left hand by Scorpio.
What? Winky right.
Right about now.
Winky right.
The action is being pushed
Oh, a big
Oh!
right now.
left hand.
Oh, shit.
Oh, my God.
Joseph Ambo going
Whoa.
Sent to the...
in for the TKO.
Uh-oh.
Was it a flash is going to be the question, whether he's hurt. He doesn't appear to be, but it was a violent fall.
Uh-oh. We got some trouble in Little China.
Saved by the ropes, but he's responding well.
Well, so much for me not cursing or hitting Mario.
Well, you definitely hit me, yes.
Joseph, he's
That hurt actually.
Oh, my God, he's got a big cut.
cut.
Oh, yeah.
He's cut right now.
Oh, my God, the best thing that could happen is that the doctor stops it.
Darren,
Let's be real.
no. Darren is still full of
Bleeding
The cut is
Well, let's see if
bad, and it's above the
deep, and it's above
that corner has a good
eye.
the brow.
cut, man.
Oh, and another left hand, and a right hand catches him.
Another left hook. Another right hand.
They're going to call it a knockdown. I didn't see his knee touch, but he did look hurt.
Oh, man.
Nah, that was definitely a knockdown, guys.
Was it? He was on his way down.
It's a lot. Wow, he's suffering some adversity. He's got to relax.
Oh, he's got caught again with a big
Oh, my God. He got to relax.
Still maintaining
serious trouble right here.
Oh, good right hand.
composure, trying to throw back.
The blood is opened up. The cut.
Cut starting to get in the way of his vision.
Oh! Another left hand sends him to the ground.
Oh. Damn.
He cannot keep taking these <laughs> knockdowns.
It is this first round is Lord, this is a big first round for
Or he not won't. Yeah, he's not going to get out if he keeps taking them.
Yeah, Joseph Ambo definitely is winning the round right now with these knockdowns and a cut.
the Scorpion is striking at all. Darren needs to box.
Joseph Ambo's now willing to take his time, knowing that the left hook is working for him, setting it up.
Ambo is shifting his distance up and down.
Good left hook by Darren.
Ladder.
Joseph is rushing in with his head.
Now Darren on that jab. Oh,
Oh, Darren keeps leaving himself open for that
Darren has to keep that
he's got to
left hand.
right hand on his chin.
pick that right hand. He's got to pick that right hand up.
The cut has gotten vicious.
You know, this is amazing that the Georgia Commission hasn't stopped the fight to check the cut.
Hasn't even to check it. To check it.
But
Joseph Ambo,
It's gruesome.
it's made for an amazing fight.
It has a lot of drama.
I mean, we asked for blood and we got it.
Ladies and gentlemen, this is huge.
another left hook by Joseph.
The crowd is so into this.
Mr. DC3, please pick your right hand up and keep it right above your temple because Joseph is throwing that left hook with bad intention.
Another left hand landed.
Yo, the Scorpion is striking like
Another left hand. Now a right. Oh.
Round 2. Muling bumagsak ang Amerikano. Tinamaan ito ng solidong left hook na mahiyamoy ng pas ng electric fan. Ngunit sadyang makunat pa sa makunat ang Amerikano at muli na naman itong bumangon at maswerteng nakaraos upang tapusin ang round.
Oh, and he got under that one.
That left hook.
He finally changed levels on him, but he didn't do it there, and he got caught with the left.
Oh, wow. Lord. Lord, Ambos
I cannot believe the adversity that's being shown.
in this fight.
Oh, he came to win.
Darren needs, yes, big right hand by Darren.
Right hand by DC.
But
And he's
Catching on the right hand goes to the body.
Ambo went over the left. This place is literally shaking.
body, I mean, this is pandemonium.
Looks like Joseph Ambos is slowing down, guys.
It's literally shaking.
Oh, big left hook by Darren.
Oh, a big left.
Joe, I think I've counted like 3 or 4 headbutts already in this fight.
Wow.
And Cunningham looks like he's got his head together and he's being a bit of and he's trying his best. Oh, good left hook by
Oh, beautiful left.
Check, hook.
off the pivot.
Joseph Ambos has slowed down.
This is showing what he's made of. It's showing what he's made of.
Joseph,
Good jab to the body. Question is, does he have enough to continue to do what he was doing? Because he had major success in that first round.
Yes.
I'll tell you what.
Oh, my God!
Oh, no. That would hurt him.
Not again!
That left hand hurt him in a way that he hadn't been hurt yet up until this point.
Lord! Yo, this man's heart is so big, man.
That left hook.
He doesn't want to lose. He doesn't.
He rushes in with his.
He's trying to finish it with seconds left in the fight,
Oh, my God.
He
Hold him, hold him, Darren, hold him.
in the round.
Lord.
He's going to escape for another.
The live chat are saying that Darren needs at least a knockdown.
Oh, I think, yeah, he needs at least two of them, maybe.
They saying he at least needs a knockdown.
jab here and there.
Oh, big right hand by Darren.
Yeah, I would think he needs to.
Are you changing the levels?
Oh, it was a big right.
Yeah, and let me tell you, he's still throwing that left hook really, really forward with a 1-2.
Darren needs to throw some rights.
Jab to the body, scores. Walks in with a right hand.
Open. Oh, big left hook, but he's blocked this time. Darren digging into the body.
Darren blocking the hand up.
Oh.
1-2. Joseph Ambos still walking forward, ladies and gentlemen. Darren works his way in.
Oh. Oh.
Oh, got caught with the overhand up with it, did Ambo.
Left hook. Ambos is a durable fighter.
Good body shot. That right hand hurt. Oh.
Yeah, that hurt him, but he's probably got to go back there.
Yo, lucky that Darren is keeping that right hand up now, man.
Doesn't seem... Oh, that was a body
Wow, another
Whoa.
shot with the left hand.
body shot.
And he evades the jab where...
Darren makes the sweet science look easy when he does that.
Yeah.
Cut, still attacking, but not throwing enough, missing wildly at the end of this round.
Okay.
Round 4, sigaw na na sigaw ang commentator na mahiya mo na sunugan ng sinaing. Ang lakas ng bunganga, grabe. Mahiya mo na kamega paon. Kaya ang sarap lagyan ng electrical tape sa bunganga eh. Ayaw na lang manood kung manonood.
And
Oh.
Oh, and he caught him with the left.
No, no, no.
DC blocked it.
Cunningham, he's got his right hand up.
DC caught him with the left.
Woo!
Wow, what?
Look at him.
Oh, a big left hand from Darren. Hand once again.
We made for this.
And that stumbled the Filipino.
Oh, shit.
Oh, but a big left hand catches DC, and DC has to hold on.
Oh, my God. After he mounted such an off.
Oh, a big
Oh!
Oh, I just got hit with mad sweat.
right hand. And I got blood all over me.
Round 6, naging maingat na ang Amerikano. Aba, ikaw ba naman ay sampalin ng electric fan? Ay ewan ko na lang kung di ka pa mag-ingat. Samantala, tulo na ng tulo ang dugo ng Amerikano sa kanyang kilay. Delikado yan, bigyan ng napkin yan.
Oh, I think, yeah, he needs to. Oh, it was a big right.
Yeah, I just got hit with another droplet of sweat, courtesy of Mr. Joe.
Oh, big left hook, but he's blocked this time. Good jab.
It's like more when you get hit the nose, but at this point,
He's going to have to build off that jab.
Yeah, I don't see no broken, nothing broken.
oh, got the blood flying and the sweat.
I don't know if I got hit again, but maybe I didn't.
We need a right hand.
Darren works his way in.
Oh. Oh.
Oh, got caught with.
Left hook.
Round 7, nag-uumpisa ng maubos ang sustansya ng kamote mga kaibigan. Nauubusan na ng gasolina ang ating kababayan. Kaya piling suntok na lang ang ginagawa nito, di gaya nung una. Alam nyo mga kaibigan, ito dapat ang improve ng mga boksingero natin sa ngayon. Gaya ng stamina dati ni pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao, kailangan natin ng matinding training.
It's just the bottom line.
Good, good, good hook.
You see, that's the only way he attacks is coming forward.
No, that pivot. Darren.
Good jab on there. But let me tell you the score. Oh, my God.
They exchange left hands in a big way.
But Lord, Lord, that looked like it was so much worse for Darren.
Yes, their sticks are, as we get sprayed in blood.
Yo, he's a dog. Darren's a dog.
He just got sprayed.
He's not going to give up.
Land.
Wow, Joseph Ambrose licks the blood off his shoulder.
And it's got to be the body shot, Ness. It has to be.
Yo, I did.
Round.
Lord, it's the last round.
And I think he might.
Stoppage to get the win. Oh.
Oh, hell of a... <laughs>
Worst spots for DC3.
Oh, good check left hook by DC3. But the score, oh,
He slipped.
That was a slip.
That was a slip.
Definitely a slip. But I think it's all.
has to let his hands go if he
Oh, he
Oh,
wants to win this fight.
came. Oh.
right body.
Matapos nga ang laban ay itinanghal na panalo ang ating kababayan via unanimous decision at napatalo nito sa tuwa na mahiya mo tumama ng Pongpiyang Dos sa weteng ng walang taya na talaga namang nakapag-jump shot pa.
Yun o. Si Idol Maidana na naman ang bida natin ngayon mga kaibigan. Ang boksingerong nagbigay leksyon sa mayabang at hambog na boksingerong si Adrian Dakolokoy Broner. Sa bidyong ito mga kaibigan, ating pag-uusapan kung papaanong binungi at binusalsal ni Maidana ang ngipin nitong si Floyd Money Mayweather Jr. Kitang-kita sa suntok ni Maidana ang pagtalsik ng kung anong molecules sa pagmumukha nitong si Mayweather. Maraming nagsasabi na hindi daw ito ngipin. Ngunit kung ating iisipin, eh hindi naman pwedeng maging kulangot yon dahil medyo malaking puti yung tumalsik at kitang-kita naman sa camera. Hindi rin naman pwedeng maging luga o muta, pero kung tinga, pwede pa eh. Baka kumain ng kanin to si Mayweather tapos di nginuya ng ayos, kaya sumabit sa ngipin. Kaya pag corn beef punch nitong taga-Argentina si Maidana ay tumalsik ang kung anong something sa pagmumukha nitong si Mayweather. Pero anyway, ayon sa post ni Maidana sa kanyang IG, kiniklaim nito ng ngipin niya ito ni Mayweather. Eh kung magkagayon niya, Eh grabe naman ang dilaw pa ng ngipin nitong si Mayweather. Parang tiles ng kubetang di binubuhusan. Visit na yan, dilawan pala yan si Mayweather. Pero imposible naman sigurong di nagpapalinis ng ngipin tong si Mayweather. Aba, pinakamayaman na boksingero sa buong mundo eh. O baka tinatamad lang siyang pumunta sa dentista, kaya ganun. Eh kung magkagayon, kung ako sa kanya, gumamit na lang siya ng sipilyong pangkalawakan. Toothbrush na gawa sa steel wool ang dulo. Ewan ko na lang kung di pa pumuti yun. Sa naging unang laban ni Mayweather at Maidana, madami ang talaga naman nagsasabi na si El Chino Marcos Maidana daw talaga ang nanalo. Dahil di umano, mas marami ang patama ng toro ng Argentina kontra sa kalabaw na si Floyd Mayweather. Di naman talaga natin maipagkakaila na talagang isa si Mayweather sa may pinakamahigpit na depensa sa larangan ng boxing. Kaya nga nagkaroon siya ng malinis na record na 50 wins at 0 loss na kumbaga sa hayop, eh parang pagong at animoy palos na napakadulas kung umiwas ang kanyang pagdepensa. Dahil kahit nga ang ating pambansang kamao na kinikilalang isa sa pinakamagaling na boksingero pagdating sa boxing sa opensa, ay hindi nagawang saktan ang makunat na pagmumukha nitong si Mayweather. Ngunit may isang boksingero ang talaga namang nagpaalog sa nguya-nguyaan nitong si Mayweather at di umano ay nakapagpabungal daw ito sa isang ngipin ni Mayweather na agad din daw pinapustiso para di mapahiya sa madlang people. Ang boksingerong ito ay walang iba kundi si Idol Marcos Maidana. Hard puncher to mga kaibigan dahil sa 35 na panalo nito, 31 dito puro knockout ang inabot. Aapat lang ang hindi na knockout. Kaya talagang madiin sumuntok tong Argentina na ito. Kung naaalala nyo nga, yung nangyari kay Broner, eh halos humiwalay ang kaluluwa nitong si Broner sa corned beef 19, sa corned beef punch nitong si Maidana. Kaya naman sa naging laban nila ni Mayweather, halos mayanig ang pagkatao ni Mayweather sa suntok ni Maidana nung kanilang pangalawang laban sa round 3. Paulit-ulit kasing ginamitan ng full counter technique ni Mayweather itong si Maidana. Kaya nung round 3, nahuli ni Maidana ang diskarte at pangontra sa malakobra na galawan ni Mayweather. Pag-jab ni Maidana ay kumagat ang full counter ni Mayweather sa pain na sinundan naman ni Maidana ng pangontrang right overhand sa pagmumukha ni Mayweather na sa sobrang lakas ay tumalsik daw ang ngipin nitong si Mayweather at halos makakalimutan kung papaano lumakad na para bang kinalampag ng 10 case ng Red Horse. Napakaswerte nito mga kaibigan dahil inabot na agad ito ng tunog ng bell at malapit na siya sa kanyang corner kaya naman nakaupo at nakarecover agad ito. Bagamat natalo si Maidana sa naging una at pangalawang laban nila ni Mayweather, ay proud na proud pa rin na sinabi ni Maidana na nasaktan niya ang pagmamukha nitong si Floyd Money Mayweather at siya lang daw ang nag-iisang boksingerong nakapagpabungal sa maangas na pagmumukha at pangingipin nitong si Mayweather. Ipinost pa nga nito sa kanyang IG ang ngipin nitong si Floyd at talaga namang may pagtag pa dito.
Ano sa tingin nyo mga kaibigan? Ngipin niya kaya talaga ni Floyd yon? O kung hindi naman, ano sa tingin nyo ang tumalsik na yon na nanggaling sa pagmumukha ni Floyd Money Mayweather? Comment daw muna yan sa baba. Maraming salamat. Yun lamang po muna ulit sa ngayon. At God bless.
Mula sa bayan ng San Pablo, Zamboanga del Sur, kasabay ng pag-atungal ng asong ipinagpalit kuno sa asong mas better, ay siya namang pagsilang ng isang mandirigmang Pinoy na mananabas na tinaguriang higanting bato. Ngunit ang ipagtataka nyo dito mga kaibigan, bunsod kasi ng kanyang ibinigay na palayaw ay kung pagmamasdan at tititigan nyo kasing maigi, ang pangangatawan ng ating kababayan na ito ay tila kulang na kulang ito sa probiotics, testosterone, keratin at vitamin 69 dahil sa usli-usling ribs at buto-buto nito sa baga na pwedeng pwede mo nang pagsuksukan ng panggatong at gawing pangkaroling na ukulele. Pero huwag kayong papakasiguro at papalinlang sa katawang lupa at pisikal na kaanyuan ng ating bidang halimaw na ito mga kaibigan, dahil sa likod ng patpating pangangatawan nito at usli-usling mga tadyang ay kalakip nito ang bigat ng kanyang mga kamao na kapag tumama sa iyo ay para ka na rin hinampas at nilapa ng higanting tiyanak, maligno, hunyango, kapre, tiktek, white lady at mangkukulam. Ngunit kung bago at kakapadpad mo lang sa channel na ito mga kaibigan, ay baka naman pwedeng makahiling sa iyo ng isang like, comment at higit sa lahat ay subscribe. Pakisampigan mo na rin ang kampana dyan sa tabi para buhay na mano ka palagi sa mga bago kong upload. Madalas tayong bulihin ng mga tarantadong tampalasang bulbulitong mga dayuhan. Ngunit wala silang kaalam-alam na pinaglihi ang mga Pinoy sa bulkan na 100,000 bilyon-bilyong trilyon-trilyong taon nang walang sabog na kapag napuno ay bigla-bigla na lang sasabog ng dire-diretso at hinding-hindi mo na mapipigilan. Kaya naman ang kantiin at hamakin ng isang nananahimik na Pinoy ay ang isa sa pinakamalaking pagkakamaling tatatak sa dibdib at bayag mo. Kagaya na lamang ng isang barumbadong tampalasang kamoting boksingerong bagoong ang paboritong ulam na bagong hango lang sa bansang Dominican Republic na walang iba kundi si Wilton Hilario na tirador ng Chupa Chups. Hindi naging maganda ang singaw ng puro singaw at kulaning bunganga ng maangas at bidabidang boksingero na ito mga kaibigan, dahil di umano ay kakalad ka rin daw nito ng pahalang ang katawang lupa ng ating pambato matapos daw niya itong patulugin sa kanilang magiging laban at ihihiga ng diretso sa kanyang bagahe at isusuksok sa maleta pauwi ng ating bansa nang sa gayon ay mabawasan daw ang sakit at hirap ng kanyang mga kasama. Nagsuper saya naman sa galit ang ating bidang kababayan mga kaibigan.
Nang kanya itong marinig na sa sobrang galit ay naibato na lang sa pader nang wala sa oras ang bagong biling dikuryenteng kalandiuling na mahiya mo kuya mong galing sa trabaho na nagprito ng tulingan at pagkalutoy inisnatch ng tagatondong pusa. Hindi daw siya papayag na bastos-bastusin lang ng isang siraulong boksingero ang isang dugong mandirigmang Pilipinong singtapang ni Andres Bonifacio, mga kaibigan. Dahil undercard lang naman daw ng laban ng Timoteo Bradley at Pacquiao ang kanilang magiging laban. At bukod pa rito ay kasabay daw niya ang ating pambansang kamao sa kanyang mga pag-ensayo, kaya hindi daw basta-bastang training ang kanyang pinagdaanan. Kaya naman ipapakita daw nito kung gaano kabrutal ang isang Pinoy na impacto ay boksingero kapag minamaliit. Sa kanilang weigh-in naman mga kaibigan, halatang nagiinit na ang ating bidang pambato. Parang gusto lang saksakin ng chupa chups ang pisngi ng maangas na Dominican fighter at hambalusin ng gulpi de kulane. Buti na lamang ay pinaglayo na agad sila at binigyan ng tagi-isang lollipop. Sa mismong laban, unang round pa lang, gulat na gulat agad ang Dominican fighter dahil hindi niya akalaing ang patpating Pinoy ay may malatorong bad trip na isang taon nang walang sunggab ang lakas ng mga kamao nito.
Absence of the ring. Good left hand on the top of the head. Sanchez staggered Eladio with that left hand. Eladio is in a heap of trouble right here. Jay Nady right on top of Sanchez. By Eladio to fight his type of fight, his type of rhythm. And now again, he pins Eladio against the ropes. That's where Sanchez had great success. Now, Sanchez now has Eladio against the rope. Eladio tried to counter his way out of there. Sanchez not letting him get away. And there you have under 20 seconds now in round number 4. Sanchez is going to really be tested here to see what kind of physical shape he is after this.
At buong laban niya po mga kaibigan ay dinomina lamang ng mandirigmang Pinoy ang maangas na Dominican fighter at nakuha nito ang panalo via unanimous decision.
All three in favor of the winner by way of unanimous decision. From General Santos City, the Philippines, Ernie "The Rock" Sanchez.
At lahat nga po ng kayabangan nito na pinagsasabi bago ang kanilang laban mga kaibigan ay kanyang minukbang ng buong buo kasama butot balat at takip. Makalipas nga lang po ang 6 na buwan mga kaibigan, nadagdagan na naman ang listahan ng mga tampalasang pinuksa ng ating nag-iisang tinaguriang higanting batong halimaw. Ika-8 ng Disyembre taong 2012
Muling ipinatawag ang ating bidang halimaw sa Amerika upang itapat sa Amerikanong barumbadong halimaw. Sa pagkakataong ito mga kaibigan, masusubok ang patpating tinaguriang higanting bato dahil sa tindi ng kanyang kanong makakalaban. Kung atin kasing susuriin at titingnan ang katawang lupa ng halimaw na ito mga kaibigan, ay malakalabaw na may crossbreed ng hippopotamus ang datingan nito dahil sa bukol-bukol at talaga namang parang braso ng gorilla ang mga galamay nito. Kaya talaga namang medyo dihado ang ating bidang halimaw sa labanang ito. Tulad din ng naunang tampalasang niligpit ng ating bidang kababayan mga kaibigan, hindi rin naging maganda ang mga entrada nito sa ating kababayan dahil di umano ay bisita lang daw ito sa kanyang balwarte at teritoryo daw niya ang kanilang paglalabanan. Matuto daw itong makisama sa mga Amerikano at huwag kumain ng kumain ng mga tutong at balinghoy. Huwag din daw itong mag-alala sa kanilang magiging laban dahil hindi na daw niya ito papahirapan at tatapusin niya daw agad ang ating bida sa pinakawalang hiyang pamamaraan. Tinalaka naman ito ng ating bidang mandirigma mga kaibigan at sinabing hindi tutong ang kanyang kinakain kundi fried kamote. Kaya kahit payat na payat daw ang kanyang pangangatawan ay purong-purong kapangyarihan ang nananalaytay sa dugo at pangangatawan nito. Kaya ihanda daw nito ang kanyang sarili dahil sinisigurado daw niyang dadanak ng dugo at tae ay pawis sa kanilang magiging laban. Sa kanilang weigh-in naman, batong-bato ang kalaban ng ating kababayan mga kaibigan at malamunggong hinog din ang postura ng ulo nito. Kulang na lang ng dalawang tornilyong may wasere Einstein na datingan. Samantala nga ang ating bidang halimaw naman ay nangunguna pa ang baga kaysa sa edits. Mahiya mo model ng Porsche at Marlboro eh oh. Unang round, parehas kananete ang dalawang fighter. Umuusok ang mga palitan niyo. Halatang madidiin ang suntok ng Pinoy. Mahiya mo na nga hampas ng isang bote ng 1.5 na mantikang labo eh. Talaga namang naglalagutukan.
That have us. It's in the arena at that time. It's Sanchez with the red and blue. Coy Evans with the red and white. That guy the kid from the Philippines, isn't he? He trains in the corner with him. Both guys getting jabs in by Evans that time with the right hand. On Friday, last night we had the fights at Texas State streaming. It's not too late to get to be an action-packed fight. Nice shot that time by the kid from the Philippines. He went with the right-hand lead and immediately countered by Coy Evans. Good job by Evans. Now hard punches to the body by Ernie Sanchez. Right.
Round 2. Nakatama ng solidong kanan ng Amerikano. Subalit, nagulat ito dahil wala itong epekto sa makunat ng nguya-nguyaan ng ating kababayan na ang hindi niya alam ay bagong welding ng kamote ang pisngi nito.
See, he drops it when he goes with his right hand.
As the right hand again, about effective aggressiveness and hard punching. Evans is having a good round here with almost 2 minutes right over at Texas Station. He had to take a point away from the fighter. Good round from
Round 3, kahindik-hindik na mga suntok ang pinakakawalan ng ating bidang halimaw. Mahiya mo minamaso ng construction worker na 3 araw ng walang gin bulagi oh. Kaya bagsak ang Amerikano.
side of the jaw of Ernie Sanchez. Sanchez loads up his shot, but he exposes himself, comes to the left hook, and now he's going to work with his right hand. Boy, this is a nice fight all of a sudden. Sanchez tired of getting pummeled with the right hand, so he's throwing a lot of shots. And the best defense against a guy that's doing that to you is doing just exactly what he's doing. As this is an 8-round fight, though, and he's letting a lot go here in round number 3. And down goes Coy Evans. How about that? It's up to 4 and 5. He should be able to get up. His eyes are clear. It's at 7, and he up, but that's a big surprise after the way Evans fought in the last round that he's been knocked down. Sanchez will try to take him out right now because he let an awful lot of everything go in this third round. Him to the body, back upstairs with the left hook. Evans' eyes appear to be clear, but his legs don't seem to be strong right now. Kid from the Philippines in the multicolored trunks comes forward, blasts that body again, back upstairs with the left hook, downstairs again under the elbow, back up to the ear. Wow, look at that. He loads up the left-hand shot, and all of a sudden this whole thing turned around. Coy can't land his right hand. And Sanchez is really all over him. I mean, he's got enough time to take him out, but I tell you, Coy comes back with a couple of chopping right hands. If he gets back into this round, Sanchez has expended a lot of jabs. 31 seconds to go. Nice uppercut by Coy Evans. Evans to the left of your screen. Oh, nice left hand. That hook by Sanchez again, and another one. Here comes the bell to end the third.
Round 4, nagmamalamang kukulam na ang ating bida dahil nakokontrol na nito ang laban. Ginagawa na nitong manika si Coy Evans na mahiya mo pinagtututusok ng karayom na gawa sa kamote.
He drops, isn't enough to win it, but we'll see how the judges see it. All right, here we go. This is round number 5. Back in from the Philippines with the red with the blue trunks. Loads up that so far. Back upstairs comes the fellow jabs. Jab. Not the place you want to be. You want to get angles when you're going to do under the scheduled 8-round affair.
Round 6, matindi pa rin ang stamina ng ating kababayan mga kaibigan. Mahiya mo si Bugs Bunny nakarobo siyo. Walang pagbabago mga atake, andidin pa rin.
Here's Coy Evans. He's facing. There it is, what they'd like for him to double. There's the double jab right hand, and that's what he needs to do.
Left hook, digging body. A nice left. Nice body uppercuts, and that was a real solid body shot by Coy Evans. There's a right hand lead, but when you miss an uppercut and you're in tight like that, that'll be a good one. Jab in his face from the 28-year-old Coy Evans. Looping right hand catches him that time, and a hard right hand, he pays the price for it. Evans is tough. He takes another right hand. Other than that, nobody's really been shaken in this fight, and there's been some
Final round, mukhang nauubusan na ng baterya ang Kano. Hinahat compress na ng corner niya iyo. Samantala, nagmamalapakyaw na galawan na ang ating bida. Kaya talaga namang sigurado na ang panalo. Quatro kantusa na to at red horse na to pagkatapos. Yes!
Evans because earlier is right again by Sanchez. The bell ends it. And that.
Ernie The Rock Sanchez.
So Ernie.